Hello guys, nahuli ako sa pagba-vlog. Tapos kami kumain, nagkagulo kami sa ulam na ang dami-daming ulam. Tsaka ito guys, oh.
Lang.
Shout out ko sa nagtinda ng gulay ha. Kung magtinda kayo ng gulay, i-dessert yun na ha. Ano ba tong gulay na to? Gulay na matamis. Pwede ba yon? Ulam na matamis? Sabihin mo sa magtitinda dyan, i-dessert mo na to ha. Hmm?
Ang sungit.
Ang tamis?
Para daw hindi mapanis.
Takot para hindi mapanis, takot baka hindi maubos. Bayan, kailan ba nakakitang ulam na matamis?
Ngayon lang.
Mag-dessert ka na lang kung ayoko talaga ng ulam na matamis. Parang hindi mo maintindihan ang pagkain. Yung nag-aagaw yung tamis. Ewan ko. Buti nakahingi kami ng laing.
Maanghang na.
Na pag sa amin to pagkain ng baboy dito sa Manila, <laughs> tao nang kumakain. Ay, baka mabasa ko. Sa <laughs> mahirap na. <laughs> Dati guys, sa amin sa Mindanao, hindi talaga ako nakain ng laing kasi nga basta yun na yung pagkain yun ng ano. Ganon. Pagtungtong ko ng Maynila, hoy, ginoo ko, tao nang kumakain. Pero, in fairness ha, masarap siya.
Bahala ka dyan.
Ang sarap talaga ng, yung ano ko dyan, yung matumba yung cellphone ko. Tsaka ulo ng tuyo. Harap talaga.
Wala mo.
Lalo pag libre.
Ay, talanggi ka. Tanggalin mo, iinumin ko yung sabaw. Ang anghang ng nguso ko.
Tsaka ito guys, oh ha. Ate ha, nagtinda ka ng ulam ha. Please lang, huwag mo lagyan ng asukal kasi parang dessert na. Kaloka ka ha.
Ano, tatanggalin mo?
Saan ba ka bumili nito?
Marinig.
Marinig, sa mo naman ah.
Shout out ha sa Marinig. Bumili lang, nagtinda ng ulam na matamis.
Nagluluto ng ginataang langka, nilagyan ng asukal.
Bayan.
Sa Marinig nga yung tindahan doon.
Masarap sana kaso lang matamis. Yun lang naman comment ko guys. Hindi ko alam. Saan bumili? Yun lang po guys ang comment ko. So that's all for today's video. Bye. Bye.